Hello mga kabokals, amazing na buhay. Ayan, update lang po. Ngayon pong mabagyong araw. Wala pong tigil ang ulan. Pero ang maganda po sa ulan dito sa Bulacan is ulan lang talaga. Wala pong malakas na hangin. And yung ulan po is hindi naman ganun kagrabe ang buhos. Ayan o, parang ano, shower. Ayan, pero tuloy-tuloy mga kabokals. And ito nga, hindi natin pinalabas yung ating mga oldies na Dekalb Browns. <laughs> Dito lang muna sila sa loob. Kaya lang ito pong dito sa kalahati na to ng kanilang coop ay nabasa kasi yung angge. Umaangge. Kagabi yan eh, kagabi. Kasi kagabi talaga ang kasagsagan ng ulan talaga malakas. Umanggi rito kaya medyo basa. Pero pagdating naman po dito sa kalahati is dry naman. Ayan o, dry naman po siya. So dito na tayo nagpakain. Ayan, ayan yung kanilang mga pakainan. Katatapos lang natin magpakain. Tinataob ko mga kabokals para hindi nila iputan. Ayan. So mamaya ay magpapakain ulit tayo. So ito, yung tubig nila. And ito yung mga itlog nila. Ayan, daming ipot kasi dito nagsutulog yung iba kagabi. Gawa na siguro na ano nga, kasi dyan sila talaga natutulog eh, sa area na yan eh. Kaya lang since na umaanggi nga, siguro yung iba nag-akyatan dito kagabi. Ayan, may mga itlog-itlog tayo. And ito si Mama Hen ay mangingitlog na naman. Ito, hindi pa tayo nag-harvest. Ayan, may maliliit pa rin talaga mga kabokal. So akala ko wala na. Ito sinasabi ko para itlog ng pugo. Ayan o. Akala ko ano na, wala nang lalabas na ganyan. Pero karamihan naman is okay naman na. Ayan. Ano naman na yan, nagpapalit na tayo ng panahon. So mag-improve na po yung kanilang pangingitlog. Tapos na siguro tag-init kasi ito may bagyo na tayo. Oh. Lalamig na ang panahon. Ayan, so mga kabokals, ikot lang tayo. Ito nga, ito yung ating update sa mga oldies natin. Pasyalan naman natin yung mga ano, youngers natin doon sa kabila. Ayun. Naka-ano rin sila, nakakulong din sila. Hindi muna tayo nagpapakawala ng manok ngayon. Lahat sila ay nakakulong. And yung isang dominant CC natin na pinull out ko muna kasi binubuli masyado. Kawawa naman, kaya dalawa lang muna sila dito. Ito, paghihiwa-hiwalayin ko na yan, ilalagay ko na sila doon sa designated breeding area nila doon. Para pagka nag-pull out tayo ng mga hens dito, nakaabang na lang sila doon. Yeah, so ayusin lang muna natin yung mga pato kasi nandun pa, hindi ko pa na i-dispose. Pero balak kong katayin na yung mga yon and then ibebenta natin yung karne.
Ayan, yan sila. At least ay meron silang area na dry pa rin na ano, mapagtutulugan nila. And then may mga hapunan naman dito. Kaya lang ito, isang hagdan lang kasi yung nagawa pa natin. Ayan. Ayan, punta tayo dito sa kabila mga kabokals. Ayan, oh. Ayan mga kabokals, nilabas ko na lang yung pakainan para maulan na ulit mahugasan. Ayan, oh. So labas tayo, umuulan na naman. Diyan lang kayo. Bawal na lumabas. Ito kasi ang isa rin sa mahirap sa tag-ulan mga kabokals, yung sipon naman. So kung sa tag-init is heat stroke yung pinoproblema natin. Ngayon naman po, <laughs> sipon, saka mga pisik, halak. Yan naman po yung problema ngayon na especially ngayon nagta-transition na tayo. Transition kasi ito from mainit to malamig eh. From dry to wet season. So isa rin po yan sa magiging challenge natin. No? Putik oh. Ayan mga kabokals. Ito naman ang problema natin dito pagka tag-ulan. Maputik. Ito nilatag ko na nga itong tolda oh. Para yung angge hindi sila pasukin ng tubig. Yan sila mga kabokals. Ang ating mga youngers. Yan. Yan, yung problema. Napakaputik. Yan, pasok tayo. Check upin natin sila mga kabokals. Nakakain na rin to. Nagpalit na rin tayo ng tubig. Dito mas ayos-ayos. Mas okay sa alright dito. Dito lang yung part na umanggi. Ayan, oh. Kaya ito nilatag natin to. Yan, pero dito, yan, okay naman sila. Dryness naman, dryness. <laughs> Medyo, hindi ko naman masabi overcrowded, pero ano, parang saktuhan lang siguro. Kasi may mga hapon na naman sila sa taas. Ayan, so ito yung mga youngers natin. May nadagdag dun sa clinic eh. Tatlo na yung na-admit sa clinic. Galing dito. Bali tatlo na yung may sakit. Under medication and andun naka-isolate sa clinic natin. Dadaanan natin mamaya. Ayan. Isang maulang linggo. Yan. Pasyal tayo sa iba mga kabokals.
Ayan. Pero at least ay, di ba? At least ay meron silang silungan sa ganitong panahon na hindi sila nababasa, hindi sila exposed sa element, di ba? So isa po kasi yan sa importante rin na meron tayo pagka tayo may maraming manok na alaga, mapa free range man yan kahit native eh. Kailangan din eh, may silungan pong maayos yun pagka ganitong panahon na tag-ulan. Ayan. Chicken coop, napaka-importante po sa pagmamanok. Yan, tara. Yan na kayo. Hindi pwede lumabas. Hop. Hop. <laughs> Yan. Oh. Oh. Yan. Yan. So ito po yung sinasabi kong pinulot natin na dominant CC. Kasi kinakawawa ron. Pinulot ko muna. So yan. Baka maging area niya na yan and then magdadagdag na lang tayo ng hen dyan na magiging partner niya. So ito mga fly pen na to. Ito po yung magiging breeding pen natin. Ito, si Dong Tao. Dong Tao hen natin. Ito si, may naghahanap nga pala kay Dumpo Giant. Ito po si Dumpo Giant. Oh. Yan po si Dumpo Giant natin. And ito yung na-admit natin sa ating clinic. <laughs> Ito ay breeding pen din po ito. Kaya lang ginamit lang po muna natin. Eh, malalakas naman sila mga kabokals. Kaya lang yung isa dyan may bukol sa pisngi. Yung isa may sipon. Lumulobo yung sa may malapit sa mata. And then ito ay mahina. Walang sipon, walang problema sa mata. Hindi ko alam kung ba't mahina, pero in-isolate na rin natin para magamot din. And then maobserbahan bakit siya mahina. Ayan. Siyempre, baka may problema yan, kaya kailangan naka-isolate. And ito po, yan po yung ating mga patong lalaki, mga Muscovy duck natin na lalaki na for disposal. Ilan pa ba yan? 2, 4, 6, 6 pa kasi yan eh. So baka katayin na lang natin and then kukuha tayo ng pa-order na karne para magamit na natin yung kinilalagyan nila. Dahil breeding pen din po yan eh. Isa po yung sa breeding pen natin. Yan. Ayan, diretso tayo. Daanan natin mga kambing muna. Ah, hindi, huli natin yung kambing. Diyan tayo mag-ending. Pero ito. Ayan, yung ating mga Madre de Agua ay masayang masaya. Ang titingkad ng kanilang kulay ngayon. Dahil nag-uulan na. Dati talagang ano, ransak na ransak. Pero ngayon ay Umaano na, ano tawag dito? Umaariba na. <laughs> Ayan o, hanggang yan, paikot yan sa may kulungan natin. Paikot yan, meron pa Madre de Agua yan. So, pag natapos harvestan nyo sa loob, so pwede na rin yan. And si Chloe, ayan o. Meron siyang sariling bubong. Meron siyang papag naka-elevate sa lupa. <coughs> Excuse me. Ayan. May ubos-sipon pa rin ako mga kabokals. Hindi pa tayo masyadong recovered. Pero kailangan natin gawin ang ating mga duties and responsibilities. <laughs> Ayan, diretso tayo sa ating mga yobabs. Ayan. Ito po si Kanor. And si Trisha. Ayan. Si Kimberly. Ayan. <clears throat> And si Basha. Ayan. Ito yung ating mga inahin. Diretso tayo rito. At nagdidilim na naman, oh. Parang nagdidilim na naman, oh. Ang ating mga pato, no? Oh, dito sila nakasilong. Yan, marami po tayo naglilimlim, oh. Ayan, oh. <clears throat> Mga naglilimlim po yung mga nakaupo na yan. Ayan. And then meron tayong tatlo dyan. Tinakpan ko ng ano, ng yero kasi butas-butas nga po yung ating tolda. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. Umaano. <laughs> Naiipon pala ito. Oo, oh, naiipon. Oh. Kailangan palang ano to. Naiipon. Ayan. <clears throat> Butasan ko siguro dito para lumabas. Ayan. Kaya may yero po. <laughs> Kasi para hindi mabasa yung mga itlog kasi may mga naglilimlim dyan eh. May mga naglilimlim dyan saka meron pang itlog. Ayan yung ating mga pato. Gustong-gusto nila yung ganyan na basa. Yun ang gusto nila kasi ano yan eh. Mga waterfowl yan eh. Kaya lang, importante rin na <clears throat> may silungan sila. Para pagka gusto nilang sumilong, katulad dun yung iba nakasilong, ay makasisilong sila. Ayan, ito po yung ating mga white leghorn na lalaki. Ayan. Sila, may takip naman sila. Kaya lang ano, dinoble ako ng plastic kasi, yan, dinoble ako ng plastic mga kabokals. Kasi kanina ito lang, yung pala ano na, gula, ano na rin, gula-gula nito rin, tumatagos, kaya basa rin sila sa loob. Pero may plastic ng doble yan. Kaya ano, hindi na sila mababasa. <clears throat> Ayan, and then ito yung ating chop suey area. <laughs> Halo-halong Rhode Island, Kabir, Dekalb Brown. May Dongtao tayo isang rooster. Yan yung ating Brahma. May cross tayo na Dekalb Brown Asil. Ayan yung rooster natin na yan. So ito po ang kanila area. O, nakita nyo mga kabokals, oh. Dito basang-basa. Ayan, basa talaga, maputik talaga. Pero pagka basta pumasok na tayo dito sa kanilang silungan, ayan, oh, dry na sila. Ayan, dry na. Ayan yung iba, meron silang option na umangat. Ayan, may mga hapunan din sila rito. So mas maayos na po ang kanilang kalagayan ngayon dito sa ating, ito po yung ating holding area nga. <laughs> So ngayon po ay medyo maayos na po kanilang kalagayan. Oh. Ayan. So yung ating mga Madre de Agua, ayun. Ang gaganda dito. Dito medyo kalbo na kasi yan po yung mga natapos na ni Emo na harvestan. Papunta siya rito eh. Pag ganyan siya eh. Pag ganyan. Ayan. So yan po. Ayan, punta tayo sa mga kambing. Doon tayo mag-ending mga kabokals. Nakita niyo yung bubong ng ano, mga kambing. Ayan oh. Ang ganda ng ano, pagkakalatag oh. May sablay lang isa doon yan, mamaya papakita ko sa inyo. Kasi napopondo yung tubig, pero nagawa ko na ng paraan. Ito rin pala, napopondo rin pala tubig dito. Siguro butasan ko na lang to dito. Butasan ko para lumabas yung tubig. Ano naman na kasi yan, mga sira-sira na rin tong tolda na to na inilagay natin. Galing yan sa dating kambing, dating bubong ng kambing. Yan, punta tayo sa kambing. Ayan mga kabokal, so nandito tayo sa taas ng ating kambingan. Ayan, pagmasdan natin ang kapaligiran. At ito, yung ulan talaga ay walang tigil. Oh. Ayan na naman, oh. Bumabanat na naman mga kabokals. Oh. Can you see it? Ayan, oh. Pero maganda yan, yung ganyang ulan ay maganda. Talagang ano, madidiligan yung ating mga halaman. Maaring sa ibang parte po ng ating bansa ay hindi po maganda ang bagyong ito. Yan, maaaring nakakapinsala sa ibang part ng bansa. Pero on the other hand naman, nare-replenish naman po yung ating mga dams and yung ating mga halaman ay nadidiligan. So, may good side and bad side naman po pagka meron po tayong bagyong ganito. Yan.
So package deal na po siguro talaga yun. Kailangan din natin ng ulan kasi. Yun nga lang, pagka sumusobra sa ibang part ng bansa, sa ibang lugar, ay nakakapinsala naman talaga. So yun naman po ang downside doon. Pero maswerte po tayo dito sa Bulacan at hindi po masyado malakas. Ganito lang ang ulan na ating nararanasan. And ito nga, nasubukan kaagad yung ating tolda mga kabokals. Oh. And it's holding. <laughs> It's holding according to plan. <laughs> Ito yung sinasabi ko na medyo sablay mga kabokals. Kasi nagpondo ang tubig dito. So ang ginawa ko, ibinaba ko yung part na yon. Yan, ibinaba ko. Para yung tubig diretso dun sa kanto na yon. Dun siya bumabagsak. Yan. And then diretso sa labas. So dito po ay dry. Yung lupa natin dito ay dry. Ayan. Yung solar light natin ay protektado. Ayan. Yun lang naman naging problema mga kabokals. Yung ibang ginawa naman nila ito. Okay naman. Suwabe naman, suwabe. So ito. Ito lang pala, isa pa pala. Nag-backfire yung tubig mga kabokals ito. So ang gagawin ko dito, lalagyan ko to ng siguro 2x3. 2x3 para maitaas natin tong yero. Magklebe siya, magkaroon siya ng klebe papunta sa kabila. Kasi ang klebe niya papunta rito eh. So yan, kiklebehan natin yan para dun sa kabila tumapon. Pero okay naman, yan lang naman nagiging problema sa ngayon. Mga minor, minor lang naman yan. Eh, sa tag-ulan naman kasi natin makita talaga ang problema. Ayan, sa kahit na anong construction naman eh, no. Pagka nandoon na talaga yung purpose nila, eh doon mo makikita talaga yung mga sablay niyan. Pero yan naman eh, madali naman po iayos yan. Klebe lang yan, kaya klebehan natin yan. Kasi nga short yung ating tolda. So yung ibang part niya ay exposed sa ulan, kaya ano, nagba-backfire naman. Pero si Dagol naman ay okay naman, hindi naman siya masyadong nababasa. <laughs> Hindi naman siya nababasa, yung flooring lang talaga niya kasi nagba-backfire nga yung ano, yung tubig. Yan, yung flooring lang ang basa, pero dito sa side na to, okay naman. And then ito kagandahan na may pakainan tayo sa loob mga kabokals. Ayan. So hindi sila nababasa, oh. Komportable, komportable ang ating mga kambing. Ayan. So nandito lang sila kahit umuulan na malakas ay okay, so alright lang sila. Kain lang sila ng kain. Yan po ang kagandahan sa ating munting kambingan. So ito po hindi pa talaga maayos ha. Kumbaga ano lang to, patsi-patsi pa rin to, pero nakita niyo naman ay nagagamit naman na maayos yung ating munting kambingan. Dampa kung tawagin. Ayan, munting dampa. Ayan, yan, basta may tubig lang sila dyan. Ayan. Yan tubig nila.
Silipin natin yung mga Dekalb Brown natin. Ayan, nakasarang pinto. Yan sila. Diyan sila sa loob. Hindi sila po pwedeng lumabas. Hindi yung isa, sarado rin yun. So yan po ang mga kaganapan dito mga kabokals sa ating lugar, Santa Maria, Bulacan. Maswerte pa rin at hindi ganun kalakas ang ulan. Pero blessing na maituturing din para sa ating mga halaman. Yan pong ulan na yan ay napakarami pong maibibigay na talbos yan ng Madre de Agua na siya natin maipapakain sa ating mga alaga. Yan, so may magandang side din naman po ang bagyo. Ayan po. Ayan mga kabokals, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong pagsama. So ingat po kayo. Kung kayo man po ay nasasalanta rin ng bagyo, ingat, ingat po tayong lahat. Ayan, so maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga solid viewers sa patuloy niyo pong pagsama. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, shoutout po. Ingat kayo dyan. Ayan, oh, naglalaro pa yung dalawa. Oh. <laughs> Ayan, maraming salamat guys, mga kabokals. So muli, ito ang inyong kabokals farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!